Sabi nila pag nagtatagalog daw ako eh parang Karay-a pa rin daw ako pag nagsasalita. Ang Karay-a pala ay ang native na salita ng mga taga-Antique. Hindi lang ako sure kung paano nila nalaman na Karay-a pa rin yung pananalita ko, baka siguro sa pananamit ko. Pero okay lang, at ang main purpose ko talaga sa video na to ay i-flex ko ang itong nabili ko sa Shopee. Hindi ko naman alam kung ano pangalan nito, pero pagkakaalam ko ay nilalagyan ito ng mga seeds. At ang mga seeds na to na tinanim namin dito ay galing pa sa Saudi Arabia. At ang mga seeds na to ay seeds ng kalabasa, ng pomegranate, ng mangga, native na mangga doon. Sorry, hindi pala native kasi imported lang din yung mangga. I believe na galing ito sa Thailand. At ang avocado. So ayun na nga, tinanim namin dito sa may binili ko dito sa may Shopee na to. Hindi ko naman alam kung anong pangalan nito, pero okay lang kasi hindi naman to sponsored at wala naman akong affiliation dito sa may product na to. Pero maganda lang kasi maingatan mo talaga yung mga seeds na gusto mong buhayin. Pero flex ko nga din pala itong tuta kong napaka-cute at itong kambing namin na suplado. After 5 days na tinanim namin ang mga seeds na to ay sa wakas ay tumubo na rin. May mga ilan lang na hindi tumubo kasi parang walang laman. Pero okay lang, at least meron namang manabuhay at hopefully na mapapalago ito at mapapabunga. Kasi talaga isa sa pinakamasarap na kalabasa na natikman ko ay itong kalabasa na native doon sa Saudi. Hindi na ako 100% sure na kung ang kalabasa na to ay native talaga sa Saudi o baka imported lang to na galing din sa ibang bansa. At ito namang pomegranate seeds na tinanim ko dito sa isang lagayan ay hindi pa tumubo. Hindi ko lang alam kung tutubo ba sila or hindi na. Pero siguro kasi makapal yung mga seeds nila, yung balat ng seeds nila, kaya siguro medyo matatagalan bago sila tumubo. Samantalang ito naman na isa na to ay mga nabuhay na na mga singkwa or <laughs> patola na isinabuwag lang din ng pinsan ko dito sa kanyang garden. Pero at least nabuhay naman sila at hopefully din na lumaki din sila. Kaya alagaan mo na dito mga ilang days bago ilipat sa lupa talaga. Ito naman ang itsura nila after 6 days. So medyo malalaki na sila at matatangkad na. Pero siguro may isa or dalawang linggo pa bago ito ilipat sa lupa. At yun lang guys for today's video. Thank you for watching.